Continue. Ayan. Ito, tubig. Ayan mga idol. Malayo-layo pa lakbayin niya. Pag ganyan yung trabaho nyo, kaya lagi kayong naka-ready yung tubig.
Welcome. Welcome to my guys.
Yan. Kasi yung gilid niyan mga idol, puro kusot yan. Nagliliyab yan pag nanuhan ng baga. Ayan idol. Ayan. Kaya lagi kayo naka-safety bago kayo magtrabaho. Ayan. Idol. Ayan. Sige pre, malayo pa. Ayan. Ayan. Ayan mga idol. Mamaya-maya kakain na po kami mga idol. Tatapusin lang namin to. Boom. Ayan o. Kaya kailangan naka-safety para iwas disgrasya. Ayan. Kaway ka naman dyan. <laughs> Ayan mga idol. Ayan. May pasok kami ngayon mga idol. Linggo. Pinasukan namin. Sayang eh. May 30%. Ewan ko lang kung holiday pa ngayon.
Pa-comment naman sa baba. <laughs>
Pa-comment naman dyan sa baba kung holiday pa. Ayan.
So kahapon nga pala wala kaming pasok. Eh bawal pumasok. Ayan guys, oh, may baga yan oh. Oh, idol, parang nagliliyab na yung gilid mo. Ayan oh. Wala na. Patay ko na. <laughs> Ayan, idol. Ayan. Ayan. So ayan yung idol. Ayan. Ayan. Idol. Ayan. Hapon nga pala mga idol, naka-extra daw yung kasama ko. Nasa trabaho ng asawa niya. Ako naman, naka-extra ako sa tubigan. Nag-deliver ng tubig. May layo-layo rin yung pinagdi-deliver namin. Sa Muntinlupa, Tunasan, tsaka ano, Elvinda. Ng, ano ba nakakasakop sa Elvinda?
San Vicente.
San Vicente, mga idol. Pag nagagawi kayo sa Laguna, malalaman nyo yung lugar na mga sinabi ko sa inyo. Boundary lang kasi yung Muntinlupa tsaka San Pedro. Malapit lang yun. Tulay lang ang pagitan, San Pedro na. Tapos Muntinlupa na. Tapos yung San Vicente, sa unahan lang yun, Santa Rosa na siguro yun. Oh, ano, hindi. Hindi pa pala Santa Rosa yun mga idol. Parang Biñan. No? Oh, Biñan pa na sakop nun mga idol. Nagpainante ako, deliver ng tubig. Shoutout nga pala kay Michael. Sana may alimangong dala. Nasa Bulacan, Bulacan siya. Pauwi na siya mamaya. So ayan guys, malapit na. So update ko na lang kayo mamaya. Bye bye.